Ayun, ang ganda. Yan, patakas na naman. Yun, dito siya sa bahay niya mga kabusing, oh. Ayun, ang gagamba. Yan. Yun. Ayun, nasa baba. Yan, kunin na. Yan, mga kabusing, oh. Yan, nasa baba. Ay. Mga kabusing, mag-hunt na naman kami sa gabi. Ayan, oh, tingnan natin kung may makita ba tayo ngayon. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba, oh. Nasa baba lang mga kabusing. Ayun, oh. Ayun, ang ganda. Ang gandang gagamba mga kabusing, oh. Ang laki ng bahay, oh. Yan. Tapos yung gagamba nandito lang. Yan. Ay, tumalon. Tumalon si gagamba. Yan mga kabusing, oh. Yan, nasa baba. Ayun. Okay, kunin natin. Mga kabusing, may nakita pa tayo dito. Ayan, nasa baba lang. Baba pa rin yung mga gagamba ngayon mga kabusing, oh. Ayan. Tingnan natin. Sa palapitan mga kabusing. Ayun, ang ganda. Yan, patakas na naman. Yun, dito siya sa bahay niya mga kabusing, oh. Ayun, ang gagamba. Yan, tamang sukat. Yan, mga kabusing, oh. Ayun, ayan, bumaba, bumalik. Ayun. Okay, kunin natin. Mga kabusing, may nakita na naman sila, pamangkin at bayaw dito. Ayun. Kakulay pa din mga kabusing, oh, yung nakita natin kanina. Ayan, tumakas na naman yung gagamba. Ayun. Yun. Ayan, nasa baba.
Yan, kunin natin. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba nasa baba. Eh, nawala si.
Ibal sini. Aray. Aray.
Ay, tumakas.
Agos pa. Yes, ko yan ko.
<laughs> Ito yung bahay niya mga kabusing. Oh. Tapos yung gagamba nandito. Tumakas na. Ayan.
Yung balay.
Nasa bahay niya mga kabusing. Oh, pumasok. Mauro din ang balay. Ayun. Ayan ang gagamba mga kabusing. Oh. Ayan. Lumabas si gagamba. Okay.
Gagamba.
Okay, bumaba mga kabusing.
Silaw. Ha?
Okay. Mga kabusing, may nakita na gagamba si Bayaw. Dako eh. Dako dito eh.
Minumay siya sa ponyo. Kaya kumbitay.
Yan oh, ang laki mga kabusing oh. Yan, nasa talikod tayo. Yun. Saan tayo pwesto dito? Ah, tuyo ko dating. Dako yun siya. Ano? Yun. Nasa likod lang mga kabusing. Ang layo ng bahay niya. Yun, si gagamba mga kabusing. Oh. Tinakasan tayo. Kunin natin. Ito yung bahay niya mga kabusing. Tapos yung gagamba. Dito, ang liksi oh. Yan, maitim. Maitim na gagamba mga kabusing. Ayan. Bumalik. Okay.
Ya.
Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw.
Mana tuh di dua itu aku dapat tuh. Tara, tara.
Payat daw.
Tara. Tidak sigaw gitu.
<laughs>
Oh, Ah, udah deh.
Payat daw pero
Payat pero mataba.
tingnan natin. <laughs>
May gold one.
Ayun. Ayun, ang gagamba na nakita ni Bayaw. Payat pero maganda mga kabusing oh.
Walang kain.
Walang kain pa pero maganda ng gagamba na to.
Walang kainan.
Yun oh. Ayun. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw. Ang daming gagamba dito. Yung iba lang mga kabusing, hindi pa tamang sukat. Pero maganda. Ayun. Red devil mga kabusing oh. Yan. Red devil na gagamba. Ang ganda. Maraming gagamba dito mga kabusing. Yan oh.
Kulang-kulang.
Yan, pero di pa, di lang tayo paon dong, gamay man. Palakihin natin. Okay, hindi lang natin kunin mga kabusing ha. Mga kabusing, may nakita pa tayo dito. Yan, nasa likod siya mga kabusing oh. Ayan, tumakas. Yan. Tumakas na naman. Tatakas na naman si gagamba. Sana yun. Okay. Tinakasan tayo mga kabusing. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw. <laughs> May nakita na naman. Ayan, nakatalikod tayo dito.
Yan anong pinin.
Ayan, ang gagamba mga kabusing. Oh. Ayan. Yun. Dancing gagamba. Yun, tuma. Yun. Saan yung bahay niya? Ayan. Magkakulay lang ang mga gagamba dito mga kabusing. Oh. Okay. Kunin natin. Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita siya. Parang paulan na mga kabusing.
Ayun.
Ang laki. Ang laki ng gagamba. Ayun. Ang gagamba mga kabusing. Ang ganda. Kulay abuhin oh. Yan. Ang gandang kulay mga kabusing. At haba pa ng galamay oh. Yun, ang ganda. Yan. Yun, nakababa na siya mga kabusing oh. Yan. Ang gandang kulay. Abuhin mga kabusing.
Yun.
<laughs>
Ang dako.
Dako. Dako.
Dako diyo.
Ha?
Dako.
Dako bisa dagan. Eh.
Tunok mo na nito.
Yun, sumayaw pa ako.
<laughs> Sumayo pa.
Mo yung gatay. Ano sound? Lagyan natin sound.
Ayan, nara di ang balay diri.
Ah.
Okay. Mga kabusing, pauwi na naman kami. Galing kami naghunt mga kabusing. Umuwi na lang kami dahil parang paulan. Yan oh.
Ay, ato.
Yan.
Napa eh, suga.
Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Yan, pauwi na kami mga kabusing. Okay, maraming salamat sa panunood at sa mga bagong subscriber natin dyan. Okay, pawis na pawis si Busing. Oh. At saka sila Bayaw at pamangkin. Yan oh. Okay.